Ayan po, masarap ang kain nila. Ay, nagkaguluhan na!
Sandali si Pilaylay. Ayan o.
Hmm.
Maliit na yung pakainan nila na ganito. Kailangan medyo lakihan na yung pakainan. Sa susunod makabili tayo ng mas malaki.
Hawakan mo nga. Ma, hawak.
Ay, ay, hawakan ko.
Hawakan mo.
Bakit ko hawakan? Ikaw nag-video eh. So, si Pilaylay mamamatay. Sinatapakan.
Ako nga.
Huwag, baka mawala.
Hindi.
Itong isa na to, Pilay, ito. So, ang ginagawa ko minsan pag nandito kami, hinahawakan ko para makakain. O kaya tinataboy ko yung mga dumadagan.
Pagsabuhin kaya natin.
Pero malakas naman na siya kahit papano. Nakakatayo siya ng isang paa lang. So, ang dami na. Ito is puro native to, mga Tagalog to, at mabilis silang lumaki. Huy, huwag niyo hulihin yan, Yuri! Yuri! Anak, wag yan. Huwag niyong pagdiskitan yung malalaki. Kabilang side kasi is medyo malalaki na. Kulang two months na tayo yung nasa kabilang side. Ito is, wala pa tong isang buwan, pero ang lalaki na oh. Ano?
Pilaylay, makain pa.
Si Pilaylay hawak ko. Kasi si Pilaylay, natatapakan nila, kawawa naman.
Ma, video mo nga si Mama.
Konti na yung pakain, mamaya kailangan makabili ng pagkain.
Yeah, yeah, yeah.
Pilaylay, kain ka na ulit. Dali na. Kain na, kain.
Inaantok na. Inaantok na siya.
Ayan, tinayo ko siya.
Oh.
Nakakatayo na may isang paa niya, oh. Tingnan niyo. Isang paa niya, ano, talaga nakasplit na. Hindi na na nadidiretso. So, ubos na agad yung pagkain. Ang bilis. Gutom, gutom talaga sila. Tara, makabili ng pagkain.
Sige, tara.
May harap ka dito sa tao.
Ew! Kanina nga, nakakuha ko ng tae kasi na, yung isa dyan nakawala eh. Eto yata. Hindi iyon. Eh, eto. Basta yung may, basta dark. Hmm, katulad ng ganito.
Oo, oo, wag mo, wag kasing magulo yung Jane. Nabubulabog sila, lalo sila nagtatalunan.
Maghahantay ako may sumama.
So, hindi to totally Tagalog. Halo-halo yan. May Tagalog, may kung ano-anong, ah, uh, hindi ko alam kung ano yung mga brand ng brand <laughs> or lahi ng mga manok na pinanggalingan ng itlog. Madami rin sila doon lahi ng itlog eh. Ay, lahi ng manok eh.
Ma,
<laughs> Lahi ng itlog. Uy, huwag mong tapakan si Pilaylay ko.
kukunin ko.
Gutom na gutom talaga sila, oh.
Ganito yun. Ano, kanina wala akong pagkain.
Kaya pala paglapit ko dito, nasa lubong ako. Kala siguro papakainin ko sila. Eh walang kapagkapagkain, simot na simot yung pagkain nila.
Kaya nga, ang dami nila. Yung nasa loob, hindi ba mauubos-ubos?
Kaya nga. Mababait tong mga to eh.
Sigurado ako.
Tinutuka lang ako. Tingnan niyo, tinutuka ako. Tingnan niyo. Mababait pero tinutuka ako.
Ako rin. Tinataka rin ako.
Pilaylay, kain ka na.
Nahawakan ko pa ano. <laughs>
Nangangawit na ako.
Ako na lang kakahawa.
So, gutom talaga sila. Nauubos na. <laughs> Tinunuka, oh. Tinutuka ako. Oh, tinutuka ako nito. Oh, tinutuka ako. Hindi yan pagkain.
Color brown daw kasi, pukang pagkain daw kasi.
Mukha lang pagkain, pero hindi yan pagkain.
Kain! Kain!
Dito, lagyan natin. Sige, biya mo siya kumain.
Nagawa niya kasi. Nagawa na kasi. Kain! Ayaw mo na?
Ayaw mo siya, bitawan mo na.
Nakapikit.
Kapikit na, tatutulog na. Painumin natin water.
Ate.
Ayan, mag-water siya. Huwag mo nang pigain. Okay na yan.
Hindi. Para dumami.
Okay na yan. Sige.
Ah! Ano yun? Pumalikpik. Ay!
Ayan o, nakatayo siya o. O, di ba? Yung pilay namin nakakatayo. O.
Yan!
Yung pilay namin nakakatayo. Galing-galing. O, di ba? O, huwag niyo lang bungguin si Pilay. Huwag niyong bungguin kasi tutuwad. O, kita niyo yung pilay namin. O, ay, na tumuwad na nga.
Oo. Ikaw kasi, lagot ka.
Eh, nakatayo ulit. Oy.
Oink, oink.
Nagkakandiret siya, nagkakandiret.
Hindi, pagawa ka na ng kulungan doon para maiuwi mo na sa tabang.
Wala akong pagpapagawa ng kulungan.
Oh.
Basta.
O, yan. O, si Pilaylay.
Hello, Pilaylay.
Hello, Pilaylay. Ayan.
Gagawa tayo ng ganyan kalaki.
Kinalabit mo eh.
<laughs>
Gagawa tayo ng ganyan kalaki.
Eh, hindi nakakasya. Magkano makina sila, hindi nakakasya ganito kalaki dun.
Ah, hindi dadali iba.
Ako kumakain ulit.
Dadali iba rito. Hmm.
Aray! Wag mo akong pagtatungan. Ano ba ako?
Ayan, ayan, ayan. Ulo ni Pilaylay.
Makakasya isang puri yan.
Ano ba ako ng panyo?
Hindi.
Hindi niya kalaki, diretso na ha.
Hindi kakasya sampu dyan.
Ano nga?
Ay.
Hindi. Maliit yan. Maliit sa sampu to.
Eh, battery cage na lang gagawa. Papaasawa na lang, tapos lalagay sa kuwan.
Ayan na, ubos na. Ala na. Mugmug na lang sinisimot nila. <laughs> Taas kumain.
Ah!